Bakit pinahintulutan ni Jesus ang mga demonyo na pumasok sa kawan ng mga baboy? Ang kwento ni Jesus na itinapon ang batalyon ng mga demonyo sa isang kawan ng mga baboy ay matatagpuan sa Mateo eight twenty-eight to thirty-four, Marcos five one to twenty, at Lucas eight twenty-six to thirty-nine. Si Mateo lang ang nagbanggit ng mas kilalang kilala sa dalawang demonyo na sangkot, na ang gayong kababalaghan ay lalong tanyag noong mga araw ng makalumang ministeryo ni Kristo ay kaayon ng mga pagsisikap ni Satanas na salungatin ang programa ng Diyos. Ito rin ay nagpapahintulot sa atin na masaksihan ang espiritual na pakikipagdigma kung saan ang ating tagapagligtas ay patuloy na nakikibahagi. Alam na alam ng mga demonyo kung sino si Jesus, anak ng Diyos, at alam nila ang kanilang huling kapahamakan. Mateo eight twenty-eight to twenty-nine. Habang naglalakbay si Jesus sa maburol na rehiyon sa silangan ng Ilog Jordan, ang landas ng lalaking ito na kontrolado ng mga demonyo at nakatira sa mga libingan ay tumawid sa landas ni Jesus. Dahil sa pisikal na lakas na ibinigay ng mga demonyo sa lalaki, nagawa niyang putulin at itapon ang mga tanikala kung saan sinubukan siyang gapusin ng mga tao. Nang makiusap ang mga demonyo kay Jesus na pasukin ang isang kawan ng mga baboy, pinahintulutan niya sila. Pinasok nila ang mga baboy, sumugod sa matarik na pampang patungo sa lawa at nalunod. Sa gayon ay ipinaalam ni Jesus ang kanyang otoridad at napigilan ang anumang masamang layunin ng mga demonyo. Kung bakit nakiusap ang mga demonyo na payagang pumasok sa mga baboy ay hindi malinaw sa kwento. Maaaring dahil ayaw nilang umalis sa lugar kung saan sila naging matagumpay sa paggawa ng kanilang kalokohan sa mga tao. Marahil ay naakit sila sa mga maruruming hayop dahil sa kanilang sariling karumihan. Ang mga demonyo ay maaaring gumawa ng kakaibang kahilingan na ito dahil ito ang kanilang huling pagkakataon upang maiwasan ang pagkakakulong sa kalaliman, ang lugar ng pagkakakulong kung saan ang masamang espiritu ay mapapahamak. Pahayag nine one to six. Anuman ang kanilang pangatwiran, malinaw sa ulat na ang mga demonyo ay may kaunting kapangyarihan sa kanilang sarili at walang magagawa ng walang pahintulot ni Jesus. Bilang mga Kristiyano, maaliw tayo sa kaalaman na ang mga puwersa ng kaaway ng ating mga kaluluwa ay nasa ilalim ng ganap na kontrol ng Diyos at maaari lamang kumilos sa paraan na kanyang pinahihintulutan. Hindi ipinaliliwanag sa atin ng Bibliya ang pangangatwiran ni Jesus. Ngunit ang pagpapakita ng kanyang soberanong kapangyarihan sa mga demonyo ay maaaring isang dahilan kung bakit sila ipinadala ni Jesus sa mga baboy.
Kung ang mga may-ari ng mga baboy ay mga Hudyo, maaaring sinasaway sila ni Jesus dahil ang paglabag sa batas ni Moises, Mosaic Law, na nagbabawal sa mga Hudyo na kumain o mag-ingat ng maruruming hayop tulad ng baboy. Levitico eleven seven. Kung ang mga nagpapastol ng baboy ay mga Hentil, marahil ay ginamit ni Jesus ang mahimalang pangyayaring ito upang ipakita sa kanila ang masamang hangarin ng masasamang espiritu sa ilalim ng kanilang impluwensya. Gayon din ang pagpapakita ng kanyang sariling kapangyarihan at otoridad sa nilalang. Sa anumang kaso, ang mga may-ari ay labis na natakot na nasa presensya ng gayong espiritual na kapangyarihan. Anupat hindi sila humingi ng pagbabayad para sa pagkawala ng kanilang ari-arian at nakiusap kay Jesus na umalis sa rehiyon. Ang mga tao ay namangha ngunit hindi nagsisi. Hindi na nila gusto si JesuChristo. Ito ay nagpapakita ng katigasan ng kanilang mga puso at ang kanilang pagnanais na manatili sa kasalanan. Ang pinagaling na sinapian sa kabilang banda ay nagpakita ng tunay na pananampalataya at pagsisisi ng isang nagbagong puso at nakiusap na payagang sumunod kay Jesus. Marahil ang hindi mapag-aalinlangang pagkakaiba sa pagitan ng mga ligtas at hindi ligtas ay isang bagay na aral para sa mga disipulo at lahat ng nakasaksi sa kaganapan. Pinaalis ni Jesus ang pinagaling na lalaki at binigyan siya ng isang atas na buong galak niyang sinunod. Umuwi ka na at sabihin mo sa iyong mga kamag-anak ang lahat ng ginawa sa iyo ng Panginoon at kung paano siya nahabag sa iyo. Marcos five seventeen to twenty.